So mga idol, oh. Hanabishi. Bearing type natin. Uh, paggawa sa atin to. Gusto niya bearing type. So, yung bearing. Yan. No. Ayan, oh. Sukat na sukat, oh. Tapos, ito yung bushing. Bearing type natin to. Ayan, oh. Ganyan lang, ganun yung mga idol dito. Ayan. Sukat na sukat lang to dyan. Kailangan di ito magalaw siya dyan. Ang problema to. Yan, magaling ka dito mga idol mag ano sa spacer. Pag hindi ka magaling dito, ah, wala talaga. Ayan, ganyan mga idol yan. Naka-bearing siya. Ayan, o. Diba? So, pati ito kabila mga idol, tanggalin din natin tong bushing niya. Palitan natin bearing. Ano? So, ganito lang pagtanggal ng bushing mga idol. Pasok mo itong dulo. Ganyan. Sabay. <clears throat> Ayan, o. Tanggal. Tangay mga idol. Tapos, palitan natin bearing. Ayan, o. Sukat lang yan dyan mga idol. Yan. O. Bearing na siya. O. Bilaan. So, ganyan lang kadali mga idol. So, ito lang mga idol, oh. Ayan ang bearing niya. Sasalpak natin yan. Ganyan. Ayan, lapat. Oh, kalambot mga idol. Testing natin mga idol to. Tornilyo natin mga idol. Subukan natin to. Ah, napakalambot mga idol. So, trial natin mga idol. No? Ito na mga idol. Ito na yung nakabearing natin. Testing na natin. Oh. Ayan na. Ito na yung nakabearing. Grabe, parang bagyo. Oh. Mm.
I-good na.
Mm. Ah. Ang